Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Good news po sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Matagumpay na naipasa sa ikatlo at huling pagbasa sa House of Representatives ang Universal Social Pension Bill o ang House Bill No. 10423. Ito ay isang malaking tagumpay para sa ating mga mahal na senior citizens. Ayon sa Facebook page ng Senior Citizens Partylist, ngunit ang laban na ito ay hindi pa tapos. Ang Senior Citizens Partylist ay patuloy na magsusulong hanggang sa ito'y isang maging ganap na batas at maibigay ang nararapat na benepisyo sa lahat ng ating mga minamahal na senior citizens. Sa pamumuno ni Congressman Rodolfo Ompong Ordanes bilang kinatawan ng Senior Citizens Partylist at Chairman ng Committee on Senior Citizens ay patuloy silang magiging boses ng senior citizens sa Kongreso. Ayon sa United Senior Citizens Partylist Congresswoman Milagros Aquino Magsaysay sa kanyang Facebook page, mahigit 800 na United Senior Citizens ang nagpunta at naging saksi sa makasaysayang pagkakataon na maaprubahan ang Universal Social Pension sa third and final reading sa Kongreso.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!